Kalingap Angels.
Kaya nga may kasama kala ko.
Mababantayan ka ng mabuti. Hindi ako mag-overthink.
<laughs> Yun pala yung dahilan.
<laughs>
<laughs> Ay.
Bira.
Charot.
Hindi mo man kailangan mag-overthink.
Pambihira ka.
Oo.
Yes, tama. Huwag ka naman mag-overthink.
Talaga ba?
Oo.
<laughs>
Talaga ba?
Bibigyan kita laging
<laughs>
Oo, sige na.
assurance.
Oo. <laughs> Bibigyan kita lagi ng assurance. Oo. <laughs>
Wala ka ng ano, walang masyadong maging taong hahadlang sa atin.
Sana ano.
<laughs> Walang taong makakahadlang sa kanila. <laughs> Welcome back to my channel. Ayan, shout out sa ating mga viewers. At syempre, shout out sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Bali ngayon, samahan niyo ako manood sa EdCy para sabay-sabay tayong kiligin at tumawa. Tara, keep on watching.
Hmm.
<laughs> Gag.
<laughs>
Ano?
Oh, bihira.
Ang ginagawa mo dito?
Saan ka galing?
Saan gali? Saan ka galing?
Wala. Dito, ma, maano pa lang sana, ma-vlog.
Hindi ko nakita ang kotse mo ah.
Ha? Nandun na kay Melvin na may magwi-withdraw lang sana ako kaso nakita kita dito kaya yun, chinek ko na muna kung anong ginagawa mo rito sa ano,
Weh. <laughs>
Nag-enroll ako.
school.
Nag-enroll na.
Ah, kaya pala.
Malapit na yung pasukan.
Kaya pala medyo busy ka na eh.
Hmm.
Oo.
<chuckles>
Bigla kang, biglang na ano, biglang nawala.
Ako sa'yo. Ha?
<laughs>
Biglang nawala.
Biglang nawala ka dyan, hindi.
<laughs>
Nagpapamiss lang ako. <laughs> Nagpapamiss lang talaga ako sa'yo.
<laughs>
Pamiss ka?
Oo.
Huwag mo sobra.
<laughs>
Huwag sobra.
Ba't namimiss mo na ako?
<laughs> Wag sobra.
Oo.
Namimiss mo ba ako?
Oo.
<laughs>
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 Pambihira ka. Kala ko nga wala ka na eh.
Hindi.
Kala ko nag-awol ka na sa akin eh.
<laughs>
Bakit namumula? <laughs> May sakit ka ba?
<clears throat> Wala.
Namumula ah.
<laughs> Andyan ka eh.
Ay, grabe. <laughs> Nagba-blush. Andiyan ka eh.
Mainit ba?
Nagulat ako.
Hmm.
Pambihira. Pero okay ka na dito, mano pa?
Naka-enroll lang. Naghihintay lang ako ng sasakyan sana.
Hmm.
Sa, sa dito?
Oo.
Wala, wala ka dito masasakyan, malayo.
Tricycle.
Di, mm.
Meron mga nagdadaan ba ng tricycle?
Ah, yun nga pala, sabi sa akin kasi dito ni ano ni ni Patrick na nakakahapon, nakita ka rin niya. Ano,
Hmm. Nag-ano ako nung ano, uniform.
wala nang problema.
Kaya busy na talaga si Vheancy.
Ay, ano na lang, free yun sa tuition.
Alin?
Gano'n na lang.
Tuition? May mga...
Pero hindi pa man ano.
Di mo, di mo pa binayaran lahat.
<chuckles>
Pinapasahod naman kita at kulang pa ba?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Namumula ka, may sakit ka ba?
Hindi.
May sakit ka? Oo, may sakit ka.
Ang na, mainit ba?
Mainit ka.
Mainit eh.
Mainit ka.
Grabe nate-tense. <laughs> Nabab nagba-blush.
Nagpainit ka? Ganda ng school mo, ah.
Hmm.
Pang-social yata dito.
<laughs>
Oo.
But, thank you kay Kuya Rab.
Sin Oo.
Nakakaano.
Hanip yan. Paano yan?
Hanep yan.
Balita ko, marami daw ditong gwapo.
<laughs> <laughs>
Wala. Yung nasa ano ko lang, harapan ng pogi. <chuckles>
<laughs>
Naniwala ako sa'yo.
Kumbaga,
Pero,
para sa akin yung nasa harapan ko lang ang pogi.
mag-ano na lang siguro
Yun, pakinggan mo kasi Edo. <laughs> Ayaw makinig, eh.
ako dito. Mag, magbo-volunteer magparahatid para, para ma, hindi sila, ano, maghaligid.
<laughs> <laughs>
Di, alam mo ba, dito rin si J J? Dati. Dati. Dito nag-graduate si J J.
So, tsaka sila, ano, sila Ate Jackie. Kaya maganda dito mag, ano,
Saka, balita ko, dito rin yata sila Carla. Saka sila, ano, sila Joy, malipat, no?
dito daw.
At least,
Wow, magkakasama na sila.
may mga Kalingap Angels, mababantayan ka ng mabuti.
Kaya nga may kasama ka lang ko.
Hindi ako mag-o-overthink.
<laughs> Yun pala yung dahilan.
<chuckles>
<laughs> Ay.
Bira.
<laughs> Charot.
Hindi mo man kailangan mag-overthink.
Pambihira ka.
Oo.
Yes, tama. Wag ka naman mag-overthink.
Talaga ba?
Oo.
<laughs>
Talaga ba?
Bibigyan kita laging assurance.
<laughs> Oh.
Oo, sige na.
<laughs> Bibigyan kita lagi ng assurance. Oo. <laughs> Mm.
Ay, nako. Ang bihira naman, oh.
Kailangan mag-overthink.
Pwede ba naman yan?
<giggles>
Tignan mo naman, sa tsura mo pa lang,
Oh. <laughs>
ang hirap na.
Ang hindi.
Latina.
Totoo naman eh. So, ano, saan ang lakad na sunod dito?
Wala.
May maghahatid, wala.
Wala nga, naghihintay nga ako ng ano sasakyan.
Ay, oo nga pala.
<laughs>
Baka gusto mo kong yayain mag ano, ah. <laughs>
<laughs>
Pwede naman, pwede naman baguhin ang schedule. Pwede.
Kung hindi ka busy, baka gusto mo.
Hindi ako may...
Yes.
<laughs> Sa ako
<chuckles>
Gustong gusto talaga.
nag Hmm?
Pwede naman. Pwede, gusto mo, lumabas muna tayo bago umuwi. Maaga pa naman eh.
Tara. Tara. Sige, okay. Ngayon lang baga tayo ulit nagkita.
Hmm.
Ano?
Oo nga.
<clears throat>
Long time no see. Kala ko nakalimutan mo na ako eh.
<laughs>
Nakalimutan mo na ako.
Makakalimutan ka ba ga?
Nakalimutan mo na ako. Dinilit mo na ako.
Uy!
Weh.
<laughs> Hindi.
<laughs> Grabe ka
Dinilit mo na ako sa iyong...
Na-busy lang, syempre.
naman.
Na-busy lang sa bahay.
Oh.
Sunod-sunod baga yung kapatid ko nag-anniversary last ano.
Sunod-sunod nag-birthday, tapos di man lang nagpaparamdam.
Tapos, dun sa bahay. <laughs>
Ay, ako ka.
Oh, hindi. Nagpaparamdam baga. Ay, eme mo.
O, o sige na.
Ano, saan tayo?
Ewan.
Pero mabawi ako. Gusto mo, mabawi ako.
Ewan ko. Hindi ko alam.
Ang sweet.
Kiss mo. Bumawi
<laughs> Ang sweet nila 'no, talagang legit.
ka. O kiss ka. Kung bumawi ka, kiss.
Ano ka?
<laughs>
<laughs> Nasa harap mo talaga <laughs> ka.
<chuckles>
Gutom ka na?
Mm-mm. Gutom na ako. Kanina pa.
Ayan, tama yan. Diet ka muna. <laughs> Joke.
Akala ko baga yayain mo ako.
Pasaway. <chuckles>
Tara, kain muna tayo.
Yes. <chuckles> Ang sweet. Inspired na inspired ang dalawa.
Kumapit ka. Yan, tama yan.
Hmm.
Kumapit ka sa kamay ko.
Kumapit.
Bihira lang ako makahawak.
<laughs>
<laughs> Grabe naman. Bumabawi ka ba sa akin dahil di, dahil na-miss, dahil na-miss kita?
<laughs> Namiss kita baga. Dahil namiss mo ako.
Kita, di mo ako nireplyan.
Anong
<laughs>
Na-miss kita, sarap mong kurutin.
hindi? <laughs> Siya baga, nireply kita kanina.
<laughs>
<laughs>
Kanina, hanip ka.
Kanina lang.
<laughs>
Kanina lang, wala ako nabasa. Grabe ka, higpit naman.
Hmm.
<laughs> Ano baga? Hayaan mo na.
Bumabawi ka ba?
Oo, bumabawi lang ako.
Bumabawi ka sa akin. Gusto ko palaging ganyan. Gusto ko pag
Palagi.
<laughs>
public ganyan. Gusto ko pakita mo sa buong mundo.
Ay.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ay, grabe si Edu. Ibig sabihin gusto niya yung sin ano, nilalambing siya, 'di ba? Okey lang na makita ng camera, ipakita mo sa buong mundo. <laughs> Hmm.
Pero, oh, ka, masaya.
Masaya ka ba?
Masaya ako kahit ganito lang.
Masaya ka?
Minsan lang may oras tayo sa... Kahit busy ka. Ano bang gagawin mo dito?
Fresh mo hindi pa man yan.
Natin dito magkain? Wala parang...
Wala akong makikita kakainin eh.
Ako rin. <laughs> O gusto mo tumambay lang sa park?
<chuckles> Walang kainan.
Ikaw.
Magkwento-kwentuhan. Ako kahit ano eh.
Ikaw kung anong gusto mo.
Gusto ko yung katabi. Ko kausap.
<laughs>
Kausap ha. Huwag ka masyadong...
Oo na, alam ko na yan.
<laughs>
<laughs>
Gusto mo na. Gusto mo na yung katabi mo.
Grabe, tagal ko na din nakapunta dito.
Kaya,
Ganda na pala dito, no? Mm.
tagal na natin.
Mm.
<laughs>
Tagal na natin din nakapunta dito. Namiss ko na dito kasama ka.
Ako din.
Yes.
Ala,
Namiss din kita. <laughs>
ano ba naman yun? Walang ano-ano. Parang di mo ba inag-iisipan? Seryoso ka ba?
<laughs>
Pero, alam mo yung naaalala ko dito?
Alin? Anong naaalala mo?
Ang cute na nila, no?
Ikaw, tayo, sa Hong Kong. Yung mga ganito baga dun sa ano.
Hmm.
Yung pata pauwi na tayo, di ba? Doon sa Botanical Garden ng Hong Kong.
Wow.
Tanda ko pa nga nun, niyakap mo ako nun eh.
Grabe, naalala mo pa pala yun.
Oh.
Oo, naalala ko yun.
<laughs>
Siyempre, isa yun sa pinakamagandang alaala eh. Yung parang may mga bulaklak.
Mas maganda talaga doon, no?
Oo.
<laughs>
Tapos yun, may ganun din yun eh. May monumento doon. Tapos niyakap mo ako. Tapos masaya ka lang.
<laughs>
<laughs> Masaya ka lang. O, di ba?
Oh. <laughs> Grabe. Ang sweet. Balik alaala. Eee. <laughs> O M G. Talaga naman ang EdCy, grabe.
Naalala mo pa pala yun.
<laughs>
Siyempre, pwede ba hindi maalala?
Naman.
Yun talaga sa may, ano no, monumento.
Oo.
<laughs> Yun ang memorable sa'yo.
Monumento ni Rizal. Gusto mo, gusto mo ulitin natin doon?
<laughs>
<laughs> Ha?
Pambira ka.
<laughs>
May mga ta- Buti dun ko konti eh.
Mm, parehas lang yun eh. Parehas lang yun.
Nakakahiya. <laughs>
<laughs> Paano nga? Paano nga? Paano nga? <laughs> Joke lang.
<laughs>
Buang.
Hmm. Grabe naman.
Baga. <laughs>
Bakit ka baga, ano, iwas ng iwas ng tingin? Ha? May
Nako-conscious. <laughs>
dumi ba ako sa, la, sa mukha
Wala.
Hmm.
<clears throat>
na hindi mo ako makita? Meron ba dito nakapumitigil sa'yo ng tingin?
Wala nga.
Ayaw mo na ba akong tingnan?
<laughs>
Hindi. <laughs> Hindi sa ganun.
Uy, wag mo muna ako yakapin.
Uy, hindi.
Ano ba?
<laughs> Hanip sa
<laughs>
<laughs> Talaga si Edu.
yakap. Gusto mo lang talaga magpayakap eh.
<clears throat>
<laughs>
Na, na ano, bigla ako na ano.
Hmm? Na ano ka? Pati teary-eyed. Uy, huwag kang umiyak.
<laughs> Hindi.
Huwag kang umiyak. <laughs> Huwag kang umiyak.
Ngayon lang ba kasi ulit tayo talaga nagkita.
Oh. Na-miss talaga niya si Edu. 'Di ba? Pansin niyo ba sa mga galaw niya, na-miss niya si Edu. At syempre si Edu ganun din, pasimple lang you know. <chuckles>
Oo. Kung saan saan ka nakatingin.
Ang init.
Oo. Ano ba? Tingnan mo nga ako. Ayan.
<laughs>
Ayan. Ba't parang naiyak ka?
Maiiyak ka dyan.
Teary-eyed. Okay ka lang? Ganyan ba pag nakakamiss ang Vheancy?
Oo.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Ikaw kasi, ba't ka kasi nag-awol eh?
Ang awol.
<laughs>
Hindi ko alam yun.
Bigla ka na nawala sa trabaho. Hmm, yan tuloy.
Nag-awol. <laughs> Umalis sa trabaho.
Wala na akong alalay. Ako na lang solo.
Busy ka din. Sorry na.
Hmm.
Sorry na.
Kaya nga mabawi ako ngayon.
Ay. Kaya suyuin mo ako.
Yes.
Ay, suyo. <laughs>
Hi.
Dito tayo, mas ano dito.
Ano, maliligo ka ba?
Hindi, mas malamig dito.
Maliligo. Malamig. Mababasa tayo dito, maingay.
Dito dito, malamig yung ano, simoy.
Ha?
Kaso maingay.
Grabe. Dito talaga maganda tumambay, no? Sa park.
Maganda talaga dito.
Para magbawas ng stress. So, you know, may mga may wishing fountain.
Oo.
Dami na natin ganito nakita eh. Sa,
Hmm.
Kaya nga.
sa ano, sa Baguio, sa Maynila, no? Dami na natin pinag-wishan pero ewan ko kung natupad yung mga wish natin doon eh.
Ito, unti-unti.
Ikaw, naniniwala ka ba sa mga ganyan?
Oo.
Bakit?
Kasi ano, napapansin ko naman na ano, unti-unti natutupad yung mga wish. Hmm, oo.
Totoo ba yan?
<chuckles> Siyempre kailangan ng pray at faith.
Kagaya ng?
<laughs>
<laughs> Kagaya ng?
<chuckles>
Kagaya ng ano, yung
Ikaw? <laughs>
yung sa ano, yung kayo makilala ko kayo <chuckles> sa Kalingap.
Makilala lang kami?
Hindi na, yung sabi ko may ano, sana may makatagpo sa akin may tumulong, gano'n.
Di mo
Dati, wala, wala pa man kayo nun. Tapos unti-unti.
di mo na-wish na mas sana may makalabtim ka?
Hindi.
<laughs>
Pero yung ano, na makakilala ng kagaya mo.
Hmm. <laughs>
Hindi hindi love team, hindi ko pa hindi ko pa man kasi ano.
Uh, so, okay, naintindihan ko. So, ito, meron na akong dala dito. Malay mo, epektibo dito.
Wow.
Mag-wish ka. Mag-wish ka.
Ako?
Hmm.
Ba't ikaw?
Ikaw na muna, ladies first.
Sige.
Ano kayang wish? <chuckles>
<laughs> Ganun pala yun. Kala ko eh, ginaganon lang eh.
Sige na. O basta galing sa puso mo, malay natin.
<chuckles>
Pakinggan ng wishing fountain na to.
<chuckles>
So, anong sinabi mo dun? Anong winish natin?
<laughs> Secret.
Para sa atin yun. <laughs>
Winish mo, anong winish mo nga?
Yung para sa atin.
Hmm.
Ano nga yun? Hindi ko alam.
<laughs> Anong winish mo dun para sa atin? Siguro ano, sana tumagal o sana siya na, 'di ba? Sana siya na talaga, siya na yung for life or forever niya. <chuckles>
Sabihin mo sa akin para malay mo, mar ano, mapakinggan.
Ay, ang kulit mo. <chuckles>
Sige. <laughs>
Sinasarili. <laughs>
Ano, sana
<laughs>
sana magtagal pa.
Hmm.
Sana magtagal pa tayo.
Ang alin?
Saka sana huwag ka magsawa.
Napaka-basic naman yung ano mo.
Anong basic? Hindi
<chuckles>
Okay.
natin alam, di ba? Malay mo.
Tama, 'di natin alam yung bukas, malay mo 'di ba? Kaya talagang dapat sinasama yan sa pray at wish.
Ginagawa ko naman na eh.
Yes. <chuckles>
Parang nakaraan, ganyan din ang tanong natin eh.
<laughs>
O, sa akin, wala na akong ano, pera, pero ang wish ko sana, ano, sana, sana wala ka ng ano, walang masyadong maging ta- taong hahadlang sa atin.
Sana ano.
<laughs> Walang taong makakahadlang sa kanila. <laughs> Grabe, parang ano, eh, 'no, nahiya lang si Edu sana kumbaga parang wala nang pumasok na ibang tao sa buhay ni Vheancy, lalo na kung katulad niya halimbawa mga lalaki 'di ba? <laughs> Sana wala kang magustuhang iba, ay hindi, charis lang. Sana walang humadlang sa atin, ay.
<laughs>
Sana wala ka na makilala doon sa eskwelahan mo.
Oh. <laughs>
<laughs> Na mga makakasagabal sa atin dito.
Siyempre meron yan. Ah,
Sa gi-
<laughs>
Makakasagabal ba?
Oo.
Grabe, nag-o-overthink ang Edu. <laughs>
Ayoko nang may kalaban ako eh.
<chuckles> Oh, 'no, para siguro ang pagkatao ni Edu ano, kapag nalaman niyang may nag-ano kay Vheancy o kahit sinong kung sinong nililigawan niya, parang siya yung tipong ano, magpapaubaya 'no? Dapat hindi, ipaglaban mo. <chuckles>
Natatakot ako.
<laughs> Aha, Vheancy sabi mo bibigyan mo si Edu lagi ng assurance. <chuckles> Para hindi mag-overthink.
Wala yan.
Wala yan.
Wala yan.
Siyempre kinilig ang Vheancy. <laughs>
Kumbaga, huwag kang para isip ng ano, may makakasagabal.
Yes, tama.
Hangga't kinakausap mo ko, <laughs> hangga't andyan ka.
Hmm. Kung sakaling may makita man si Edu o kahit sino mga supporters na kausap ni Vheancy, normal naman yun, 'di ba? Hindi naman ibig sabihin is ang karelasyon niya si Edu, hindi na siya pwedeng makipag-usap, makipagkaibigan sa iba, 'di ba? Normal lang yun, nasa ano na yun, eh, sa nasa nasa taong tumitingin at humuhusga, 'di ba?
Palagi ako mapunta sa school nyo. Kahit pagbawalan mo ako, mapunta ako din.
Hindi man kita pagbabawalan. Hindi kita pagbabawalan baga.
Oo.
Oo, tuwang-tuwa pa nga niyan si Vheancy, eh.
Para may taga-hatid sa'yo, para di ka mapagod.
Sweet naman.
Hmm.
Oo. Gusto talaga. <laughs>
<chuckles>
Sweet, sweet. Mm-hmm. Ganun talaga ako.
Pero ano, huwag ka mag-isip na may makakasagabal pa sa atin.
Tama.
Ha?
Huwag ka na mag-isip ng ganun. Wala pa rin makakasagabal.
Sige.
<laughs>
Naka...
Wala akong balak palitan ka.
<laughs> Huwag kang mag-isip ng may makakasagabal pa sa atin, wala akong balak palitan ka. Ah.
Paano ako maniniwala?
Ha?
Paano ako maniwala? Oo.
Maniwala ka. <laughs> Ano?
Kiss muna. <laughs> Joke lang.
<laughs> Ano ah?
<laughs> Joke lang.
Gumagawa ka ng paraan ah.
<laughs> Sige na nga, ta- gutom ka na, ano?
<laughs>
Para-paraan ka, para-paraan.
Gutom ka na, di ba?
<laughs>
Gutom ka na?
Oo, kanina pa.
Kain muna tayo.
Oo, tara.
Hmm, talaga si Edu.
Kain muna tayo, gutom ka na eh.
Para-paraan ka. <laughs>
<laughs> Ayun.
<laughs> Sorry, medyo natagalan ah.
Grabe, Jollibee.
Ayan. Siyempre, alam kong mahilig ka dito, kaya ito ang in-order natin.
<chuckles>
You know? Jollibee. Ay, grabe oh.
Sweet talaga ni.
Oh, kainin mo na. Para sa nag-iisang
Nag-iisa.
Iisang ano, isang,
<laughs> Ano?
isa sa puso.
<laughs>
<laughs> Puso.
Minsan si Edu may mga gusto sabihin, nahihiya pa eh, no? <chuckles> Hmm.
Ang ano mo ah.
Puso ni ano, ni A, A.
Ni Edu. <chuckles> Joke lang.
<laughs> Joke lang. Baka corny.
Okay.
Oh, kain na.
Hati tayo?
Ha?
Nakokornihan siya sa sarili niya.
Hati.
<chuckles>
Nagkain na ako kanina. Sige, price na lang sa akin. Sana ano, kahit, kahit may pasok ka na, makaganto pa rin tayo, makatambay, makapag, makakain sabay, no?
Oo. Pwede yan. <laughs>
Pag-uwian.
Oo,
<laughs> Pag walang
Yes. <chuckles>
pag-uwi.
pasok, ganun.
Pwede yun.
Tama.
Oh, sige na.
<clears throat>
Kain na. Oh. Ano, kailangan ko ng tulong dyan? Mapasubo ka pa ba?
<laughs>
Ah, susubukan.
Ano yan?
Bumabawi baga ako sa'yo.
Parang bata yan.
<laughs>
<laughs> Gumawa ka na kasi.
Ha?
Ang arte.
<laughs>
Akin na.
Sige na.
Hindi ako napasubo eh.
<laughs>
Bira ka. Bata lang. Alam mo, baby lang sinusubukan.
<chuckles> <laughs>
Baby baga kita. <laughs> Ay, charot.
Baby.
Tama.
Baby.
Baby.
Baby damulag.
Baby sa <laughs>
<laughs>
<laughs> Talaga si Edu eh, 'no?
Asan pala sila? Ano, Kuya Rab?
Andiyan lang sa tabi-tabi.
Mhm.
Uh, may, may iba-vlog yata sila dyan eh. Oo. Sumaglit lang ako dito sa iyo. Nag ano, nung nakita kita. Kain ka oh. Kain ka.
Sige na.
Hmm. May, uh, kain ka ba?
Sige lang. Maya.
Alam ko malakas ka kumain eh.
<laughs> Sinabi mo talaga sa ano, no?
<laughs>
Huwag mo akong binubuking.
Mm. <laughs> Ayokong luminipis ang pisngi mo eh.
<laughs> <laughs>
Alam mo naman, ayoko luminipis yung pisngi mo.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Ang bihira ka.
No? Diyan lang. Dito lang tayo. So ano?
Bale nakiusap diyan si Vheancy na pumasok siya sa simbahan, kaya lang siyempre si Edu hindi pwede.
So ano? Maano ka pa?
Hmm. Hintayin mo ako dito?
Sige, pa...
Medyo nalungkot nga si Vheancy kasi nakalimutan niya, oo nga pala hindi pwedeng pumasok si ano, si Edu.
At...
Bawal ka man kasi. <laughs>
Oh, bawal ako kasi half human, half vampire ako eh.
Oo.
Pag pumasok ko dyan, mawawasak ako.
Ba't kasi vampira ka?
Oo. So dito na lang kita hihintayin.
Maya.
At hanggang dito lang ang aking kayang gawin eh.
<laughs>
Sige na, okay lang.
Ah, uh, maano lang kita eh.
Mabilis lang ako.
Papanoorin na lang kita sa loob.
Magte-thank you lang ako kay Lord.
Magsasayaw ka sa loob o ano.
Ano?
<laughs>
Nasusibo ka. Ano? Dito ka na lang?
Sige. Bye-bye.
<laughs> Akala ko mag-goodbye kiss eh.
Sabay muna ha.
Ingat.
Mm. Ayan, kasi magpapasalamat siya sa lahat-lahat ng blessing, syempre. At sa lahat din. Grabe, ang ganda ni Vheancy, no? Artistahin.
Torch lights my feet. It's who brings light
Nagkakayaan pa nga.
Nakabalik ka.
<laughs>
O aking ano.
Okay na. Okay.
Nakabalik ka o aking mahal.
<laughs>
<laughs> Anong pinagdasal mo?
Talaga si Edu.
Gabayan ako ni Lord.
<laughs>
<laughs> Pag ano.
Sige na. Gagabayan ka ni Lord, gagabayan kita.
Yes.
<laughs> Hi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi, nag-thank you ako. <clears throat> Salamat ako kay Lord.
Sige lang. Tama lang yan.
Grabe, ano? Tuloy-tuloy pa rin kasi yung blessing sa inyo. Kaya ano.
Kahit walang blessings, magpasalamat ka pa rin at buhay ka.
Yes, tama. Kahit walang blessings, lagi talaga dapat magpasalamat.
<laughs> Oo.
<laughs> Ano tayo?
Kagising sa umaga, thank you Lord dapat ang
Amen.
Salamat ka. Nandiyan si Habi.
<laughs>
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 Siyempre. <laughs>
Grabe.
Ang bihira ka. Nakalimutan mo ito eh.
Hindi. Nakalimutan.
Ayan mga kalingap, ayan mga kamamshi, hanggang dyan na natin konting share-share, di ba? Kahit pa paano is medyo nabawasan yung lungkot natin sa nangyari ngayon sa ibang love team kahit pa paano. Pero sana maging okay na ang lahat. Ayan lang. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.